Uso ngayon guys, yung sinasabing engagement is the key. Para daw mag-grow ka dito sa pagre-reels, kailangan hindi ka isnabera. Kailangan tinatapos mo yung video, tapos magla-like ka, magko-comment ka, tapos i-share mo. O, 'di ba yung mga video na ganito ang content, ang dami nga namang views at saka comment. Kasi natakot yung viewers, baka kapag inisnab nila yung video na yon, baka hindi sila mag-grow. Joke lang, hindi guys. Yung pagko-comment nyo, malaking tulong talaga yan sa inyo. Kasi yung comment section, minsan nagiging parang group chat yan. Binabasa yan ng tao. So, ang nangyayari, dun sa pagko-comment mong yon, meron kang chance na mapansin. Pero gusto ko lang kayong paalalahanan na hindi dapat yung pakikipag-engage ang pinapriority natin para tayo ay mag-grow. Yung dapat pinapriority natin, hindi ko sasabihin sa inyo, secret ko yon. Hindi ko yun sinasabi palagi. Siyempre, yung paggagawa ng magandang content, kailangan may maganda kang content para panoorin ka. Kapag hindi maganda yung content mo, hindi mo yan mapipilit kahit makipag-engage ka maghapon at magdamag. Hindi pa rin tataas ang views ng content mo kapag hindi yan maganda. So, ayoko lang kayong maligaw ng landas.